Uh, good morning mga kamaster, tayo ngayon sa S M Baliuag eh, mga kamaster. Pupuntahan natin dito yung pet market sa Baliuag mga kamaster. Ayan ang S M Baliuag mga kamaster. Ito yung sinasabi ko sa inyo, Baliuag Central Terminal mga kamaster. Ayan, dito lang sila nakapwesto sa bakante lote mga kamaster. Ayan. Pagpasok nyo, makikita agad yung mga hayop dito sa gilid. Ayan. Ayan, mga iba't ibang hayop na makikita rito sa Bocaue, dito sa Baliuag. Ayan. Ay, ganda, daming Brahma oh. Puro Brahma ito, ano? Maraming Brahma. Yeah. Ayan, mga Texas na Panawayan, eh. Dami mga Texas, oh. Saka mga kalapati, ah. Ah, may mga pusa rin dito mga kamaster, mga imported na pusa, eh. Ayan, mga Serama, oh. Kambing. Ayan. Ayan, mga hayop dito sa Baliuag, ayan, mga bibi, bitik, pabo, ayan. Mga Tagalog na manok at saka Rhode Island, oh. Dami, oh. May mga forty-five days din, eh. May banta, may kambing, oh. Ito, mga kakaibang Serama, ay mga what Sebright, mga kamaster, oh. Marami Sebright pala rito, mga rabbit, oh.
Sige, sige. Yung mga bumibili kasi nandito ni.
Ayan, Sebright, oh. Ayan, mga Rhode Island, pabo.
Ano, ayan o, ayan o.
Texas, oh.
Ayan o, kotse.
Ito, mga Bengala, oh. Ayan, mga Texas, oh. Mga inahin Texas, napakarami palang Texas na inahin dito.
Wala, ikaw na magbayad.
Bantam, oh. Ayan. Texas na inahin, oh.
Ano ba ito?
Ayan. Meron din pala mga Chinese chicken dito mga kamaster. Chinese chicken, oh. Ayan po, dami mga Tagalog, mga bantam. Saka Texas, oh. Ito, mga bibi. Ayan, Rhode Island, oh. Ito, mga kalapate, dahil kalapate, oh. Oh. Ayan, mga kamaster, dahil di kanawayan, oh. Ayan. Ay, may mga panabong din dito.
Bossing, live ba yan?
Ah.
Live po ba yan?
Mga pabo, eh.
Ah, nakaubos na.
Kaya pakipalo na lang, pakishare natin video mga kamaster para marami makapanood. Presyo. May nakita pa tayo maganda pa sa ito. Oh, basta pala yung kalapate, no? Sino nakapakyaw?
Oo. Ay, yung mga dumadaan, binigay ko fifty.
Hmm. Pinaubos, ano?
Oo. Eh,
Tingi-tingi, ano?